Yung laglag dyan kasi maraming mga ano.
Ano pala to? Puno ng kaimito.
Oo. Nagkita na ito.
Yan ang maka-explore.
Ano siguro. Siguro. Hmm. Tapos
Mm. Mm. Mm.
cross po, cross.
Uy, lah, bro, nandun bro. Lah, nandun, nandun. Umakyat sila sa itaas.
Nandiyan bro, sa taas bro.
Umakyat sa itaas. So, ayan mga ka-explore, nandito na si Mang Kiting. Uh, matatapos lang niya mag-deposito. <laughs> Ah, hindi pala, nag-intro pala. So, pinadaan muna namin yung uh, magsasaka na nagdadala ng produkto niya. Uh, doon kasi, doon, doon sila galing. So,
So araw may ano tayo, may makita tayong tao, tao dito bro.
ayan, pag araw, meron tayo talaga tayong makakasalubong ditong mga tao. So, paggabi, wala lang. Kami na lang ni Mang Kiting yung nagpupunta dito. Bro, tara bro, ang daming, ang daming uh, mananap pumapasok sa mata.
Dito tayo na bro.
Dito?
Hmm?
Sige. So, dito daw kami. Uh, yung sinasabi ko kanina, doon kami pupunta, dadaan, dito na lang daw.
Para mas ano.
Para mas, mas adventure. Uh, ano po ito mga ka-explore, daanan ito ng tubig. Uh, kaso nga lang ngayon, walang ulan, kaya wala tayong tubig nakikita dito. Tuyo siya, tuyo. Siyempre, dala natin tong holy water natin. Dito sa loob ng bag.
Ayun bro.
Ano to? Ha?
Kawayan siguro ito, nababali.
May nambabato. May nambabato mga ka-explore. Ah. Yan yung mahirap pag merong nambabato, no? Baka matamaan tayo sa ulo. Nako.
Maganda ba ito mga kadol?
Ang hirap naman dito, bro.
Hmm?
Ang hirap naman dumaan dito.
Nakabuhat daw ka?
Hmm. Hmm. Gunit tayo sa karlang.
Sure ba talaga to dito bro? Makakadaan tayo dito?
Malapit na yung mga butas niya. Nandiyan na yung butas.
Ay, nandun pala yung butas mga ka-explore. Oh, malapit. So dito na kami dumaan. Mahirap pero uh, malapit lang. Kaysa doon kami iikot.
Bakit to?
Yan, doon mapunta, malayo. Dito, mahirap yung daan pero malapit lang pala dito. Yan, hawak tayo sa bato, baka mal ano tayo. Yan. Yan.
Try po natin ito mga kadol.
Uy. Delikado yan makiting.
Yan mga kadol. Ha?
Delikado yan. Ihulog mo pa, baka may matamaan yan. Madisgrasya pa. So ayan na yung butas mga ka-explore. Malapit na, na nasa mismong uh, area na kami. So ang gagawin natin ngayon bro, dahil araw ngayon, medyo mailap yung mga uh, elemento ngayon sa pagpaparamdam. So magmamasid muna tayo sa paligid. Uh, imbestigahan natin mabuti ito.
Kaya nga ano.
So ito mga ka-explore.
Para mala. Tayo dyan mismo ba makano?
Ayan na mismo yung butas. Uh, pero hindi natin pupuntaryahin agad, no? Uh, kasi mailap sila ngayon. So imbestigahan natin mabuti yung paligid. So ang gagawin natin bro, uh, kukunan natin yung buong paligid bro, kung ano yung makikita.
Hmm.
So sige, iikot natin yung camera natin para uh,
Yan lang po yung butas mga kadol.
you know,
So, try lang po namin mga kadol.
so, try lang natin ikot yung camera mga ka-explore.
Ikutin po namin yung buong paligid sa butas na yun.
Ayan.
Pati po sa likuran namin.
So doon banda. Uh, dyan sa ibabaw kasi, dyan palagi yung uh, tinig ng wakwak namin palagi naririnig dyan sa ibabaw na yan.
Yan.
Yeah.
At uh, doon banda na kung saan pa kami palaging dumadaan. Nandun doon namin narinig yung iyak ng babae doon. Yan. Pero yung dito sa butas ay iyak ng bata. Doon doon namin narinig kagabi yung uh, tinig ng babae, yung iyak. Yung parang hindi siya iyak. Parang hindi na iyak. Parang naungol daw. Parang naungol daw yung iyak ng babae.
Ano na ungol? Sample mo nga? Ano ungol?
Yung, yung naungol bro ba, yung nasa kalagitnaan na siya ng kasarapan. Yan, yun. Diyan sa ibaba naman bro, diyan natin palagi naririnig yung uh, parang mga pusa na na malakas yung takbo.
Oh.
Yung parang kumakaripas ba diyan sa ibaba.
Hmm.
So hindi kasi tayo dumadaan diyan kapag gabi, delikado dito. So uh, yung rinig, naririnig lang natin sila. So hindi natin sila nalapitan na na tingnan ng malapitan. Yan. Ikot muna natin yung camera bro. So ganito talaga pag araw mga ka-explore. Wala talaga tayo masyadong napapansin.
Hindi bro.
Kiyatin natin.
Okay, akyatin natin.
Sige sige, ito na. So uh, paki-check na lang po sa video no kung mayroon kayong napansin. Kasi dito kasi ngayon parang normal na normal lang talaga. Ordinaryong araw lang.
So dito po mga brother.
So akyat akyat na naman tayo.
Ito yung uh, uh, yung ano ba yung nagagawa dito.
Hawak tayo dito.
Liwanag po ba? Ano ba talaga na uh, tayo sa mga nagkakita na tayo talaga ng mga umaga umaga po talaga.
Yan ang maka-explore.
Medyo siguro
So yun, nakikita na yung araw dun.
kung mayroon ba tayo mapansin dito.
Sige, akyatin natin. Hawak tayo. Wala tayong ibang mahawakan. Itong karlang lang. Ayan, nandito na tayo sa bunganga mismo. Hawak tayo sa bagon. Hop. Ah.
So ito na yun mga ka-explore. Uh, ito na yun. Nilagyan namin ng pangontra kagabi at tinabunan namin.
Uh,
So
may umiyak na
pakinggan natin mabuti kung meron pa bang maririnig.
dito lang kami dumadaan mga kadol para mas malapit na kasi sa daan. So, uh, wala tayong narinig dito. Tapos na pala tayo basta. Ito yung
Wala talaga akong marinig na mga ka-explore. Nung uh, kagabi nagpunta kami dito, sobrang active po. Napakalakas ng iyak at nung uh, parang boses pusa. Pero ngayon wala na. Bro, wala na akong narinig dito bro. Wala na akong narinig.
wala na yata yan.
Wala na no, dahil uh, inano na namin yan kagabi. So, so ayun mga ka-explore, wala, wala, tayo, wala talaga tayo napansin dito ngayon. So, uh, punta tayo dun. Mag-imbestiga pa tayo sa paligid. Ako. Ha? Ha?
Eleven bro, hindi nag-absent.
Ha?
Eleven hindi nag-absent.
Hindi. Na duty siya. Nakatrabaho. Ayan, kaya hindi natin i pwedeng pa, uh, ipagpalit yung pagtatrabaho talaga dahil uh, hindi naman talaga uh, ano yung pagkikita dito sa pagbablog, lalo na't mahina yung views. Uh, trabaho talaga yung importante. Yan si Mang Kiting, gumagawa yan ng amaka para sa uh, panggastusin natin araw-araw. Sa pagbablog kasi um, kami umaabot kasi kami ng uh, dalawang buwan, tatlong buwan, apat na buwan bago makasahod, bago namin makuha yung one hundred dollars.
Dito,
So
pinakalimang buwan talaga bro, pinakataas.
umabot pa nga ng limang buwan. Napakahirap abutin ng one hundred dollars. E ano lang yun, uh, five thousand lang yun, mahigit yung one hundred dollars. Ang hirap abutin.
Hmm. Kapag
Lalo na kapag mas mababa talaga yung views. Ayun, ang tagal kunin.
kapag ano lang bro, kapag gawa lang tayong kalakat, aabot ng
Maliban na lang kung uh, sikat ka na vlogger, yung one hundred dollars napakadaling kunin nun. So sa amin na ma, uh, mahina lang yung views, uh, mahirap na kunin yun. So mahirapan nga kami mga dalawang buwan, tatlong buwan, mahirap kunin. So kailangan talaga magtrabaho. So kung baga itong pagbablog namin ay uh, sideline na lang po, uh, singit-singit na lang po.
sideline.
Bro, di, dito na lang bro. May nakita sa dyan sa puno bro.
Yan.
At hindi ako nakapansin dyan bro.
May nakita dyan?
May malaking mat mata at saka yung hmm, parang may sumisilip dyan.
Yan yung malaking punong yan.
Pero yung ano, hmm, yung, yung nag-explore ng mag-isa ba, malapit na po mag-dilim.
Napuntahan mo na to? Mm.
Yun, di, dyan na siya nag ano. Mga alas six P M yata yun bro.
Alas sais?
Hmm, yun, ting, tinglabas na yun nila, diba?
Sige, sige, sige. Puntahan natin bro.
Pero ngayon, parang umagang umaga, parang wala siguro. Ewan ko.
Wala, mga, mga huni lang ng ibon yung naririnig natin.
Hmm.
Sige, sige. Yan mga ka-explore, no? Uh, tutukan yung mabuti yung camera kung meron tayong mahagip dyan o makita. O ano mang kakaiba.
Tutok lang natin ang camera dyan. Paligid.
Malalim to.
May butas yan, no? Sa taas. Dito daw bro ay, ano, ah, sabi po ni Pilimon, mayroon daw nag-disco dito.
Ah, dito na yung, yung may naririnig tayong ah, uh, kuan, music.
Ang music ba?
Yung parang pang disco dito pala yun.
Hmm, dito yun.
Lala, katakot naman tong area na to.
Matakot tayo kapag gabi bro, grabe.
Mas nakakatakot yung gabi. Pero ngayon, nakakatakot naman siya pero
Hindi, hindi siya masyado.
uh, hindi mo masyado maano yung matatakot ka dahil nakikita mo kasi lahat sa paligid mo. Ayan oh. Ayan. Nakikita kasi lahat. Kasi maliwanag. Ayan. Kapag gabi, no? Uh, kapag gabi kasi limitado lang yung paningin mo. Naka, nakadepende ka sa sa flashlight mong dala. Kung ano yung nailawan ng flashlight mo, yun lang yung makikita mo kapag gabi. Sige, sige. Patuloy tayo.
Bro, nandyan ang butas bro.
Ha?
Nandyan.
Dito? Uy.
Sa ngayon bro.
Hala, may nangbabato bro.
Sanga. Laglag.
Ano yun? Nambabato ba yun o may nahulog?
Nahulog sanga bro.
Ay, may nahulog. Ah, akala ko may nambabato na naman. So, yung pambabato kasi, common na kasi yung nangyayari sa bawat explore namin. So, sabi ni Mang Kiting may nahulog daw. Yan, malaking puno.
May laglag dyan kasi maraming mga ano.
Ano pala to? Puno ng kaimito.
Hmm.
Puno ng kaimito. Sige, sana ba yun banda?
Yan bro.
Ha?
Nandyan oh.
Ito?
Yung butas oh.
Malaking bato naman to.
Hmm? Dito din narinig ko bro na may, mayroon nagsalita. Ang dami nagsalita.
Ito, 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 itong malaking bato na to.
Hmm.
Saan ang butas dito?
Yun oh.
Asa?
No.
Ay, ayun.
Tabi, tabi, tabi.
Ala, ito pala yung sinasabing butas.
Nakala ko baka mayroong ano ka, ano ba, baka may elemento dito sa maliit na ano dito. Nakatira.
Ito, ito yung butas. So, maliit lang pala yung butas pero malalim.
Pero malalim yan.
Malalim siya. Yan o. Hindi kaya may mga ahas dito, bro? Yan o. Oh, madilim lang siya sa ilalim. May dala kang flashlight?
Wala bro.
Wala. Na ano mo na to? Na pakinggan mo na to na pangontra to?
Wala pa bro.
Wala pa? Pakinggan natin mabuti bro kung sige, ilinisan mo nga. Ayan o, malalim yung butas.
Wala. Kaya baka may, may lumabas dyan.
Pakinggan muna natin mabuti kung merong merong uh, merong boses tayong maririnig. Wala talaga. Wala tayong marinig pero para makasiguro tayo, lalagyan natin to ng ano, pangontra. Yung holy water.
Siguro. Parang may, ma, parang mayroong sumisilip.
Ha? May nagmamasid sa atin?
Si dito.
Yun sa puno?
Hmm.
Hala. So yun mga ka-explore, ngayon alas otso na po. Pero parang alas singko pa ng uh, umaga. Uh, kasi sa kapal kasi ng mga, mga puno mga ka-explore, hindi umaabot dito yung sinag ng araw. Kaya mad- medyo madilim dito. Sige, sabay tayo. Mm. Yan. Yan, wala. Uy. Wala.
Bro.
Puntiryahin natin to bro. Ito na.
Hindi kaya ito lagusan bro.
Ewan ko. Di ko masabi.
Sige.
Sisi. Mm. Mm. Mm.
Cross, cross bro, cross. Huwag mong ubusin.
Antayin natin kung meron bang boses.
Yung mga malit na no bro. Boses na rin.
No. Meron bro, pero mahina bro.
Mahina.
Mm, mm.
Mahina siya bro.
Mm.
Kasi sobrang lalim to bro.
Mm, nawala na, nawala na. Uy, la, bro, nandun bro. La, nandun yung mga boses ng bata bro. Tara.
Baka, baka, baka bro, connection doon sa may bangag bro.
Uy. La.
May butas. Uyat na ba?
Nandun, nandun. La, saan banda? La, la, la. Umakyat sila sa itaas.
Nandyan bro, sa taas bro.
Umakyat sa itaas. Yun, ang layo na nila.